Yun. Yan. Yan. Naghahakot. Ayan. Tatlo lang naghahakot. Dahil maraming kasabay ngayong pag-aani. Ah, diba? Ano? Napakahirap ng buhay magsasaka. Unang-una, napakalaki ang gastos. Yan. Oh, diba? Ano? Oh. Diba? Classmate ko yung operator. Ayan, oh. Liwanag pala rin harvester. Ay, liwanag.
Tingnan nyo kung paano pag-ani ng buhay magsasaka ngayon. Ayan. Sa loob ng 4 na buwan, ayan ang pag-aani na ng magsasaka. Ayan. Hindi pa sigurado kung yan ay mababawi ang gastos. Napakalaki ang gastos, mahal ang abono, mahal ang gamot. Tapos kakainin pa ng kulisap, daga, lahat ng klase ng hayop. Kung may matitira man, ayan. Katapos ng ani, malalaman niya kung ilan ang nakasako. Kaya nga lang, mabilis ngayon ang pag-aani kasi harvester. Harvest na. Hindi katulad nung una na ginagamas. Tapos, pag-iipunin. Tutumpukin, ayan. Pag dinaanan ng machine, labas na niya, nakasako na. Ayun, oh, quick, oh. Yun, oh, yung bagger, oh. Doon, nagalabas. Ha? So, yun, ilalagay ang kabilang pagtumpok. Ilalagay ang, yun. Ang bilis. Hindi katulad nung una. Bago makatapos, isang linggo mahigit. El Niño kasi ngayon, kaya ang harvester hindi nababahura. Matigas na ang lupa. Napakatigas. Oh, ayun, oh. Matigas na ang lupa niyan. Kaya ang takbo ng harvester ay mabilis. Yan.
Ewan ko lang sa inyo mga guys, sa mga magsasaka ko dyan. Ko lang alam ko sa ibang lugar ay El Niño na rin. Dito sa amin ay El Niño na eh. Kaya mamamahinga muli ang pagsasaka ng pagtatanim nito sa start mga June na. June kaya July. Hintay na uli magkaroon ng ulan. Magkaroon ng tubig. Ayan, mga kaibigan kong magsasaka. Silang naghahakot. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Doon, nalabas, oh. Ayan yan yung budo. Baggerman. Doon naman nalabas ang puwit yung pinagtabasan ng palay. Ayan. Ayan. Yan yung caretaker, siya ang 10%. Si Rolly. Rolly Sampulyo.